Ang ganda nung punto sinasabi mo kanina na ano na umalis na nga kami sa MCGI, bakit pa pinakikialaman niyo pa mga Facebook account namin kagaya nun? Yung si Sis Mira Flor, ano, asawa ni Brad Adrian sa Italy. Biruin mo, pinopost naman nga nila na ayaw na nila sa MCGI dahil iba na ang aral. Biro mo, bawal uminom ng alak pero kayo nagtitinda kayo ng alak. Bawal pumunta sa mga nightclub pero kayo nagtayo ng nightclub. Eh ayaw na nga nila, kaya nga umalis sila dahil dyan sa mga pinaggagawa ninyo. Hindi pa nga nag-expose si Badong, eh nararamdaman na nila yan, na-validate na lang nung lumabas si Badong. Kaya wag ninyong ano, pagbibintangan si Badong <laughs> lang ang may kasalanan yan. Unang-una, yung nararamdaman ni Brad Gilby, ni Brad Adrian, ni Sis Mira, ni Sis Vivian, ni Sis Popot Manimbo, ni Brad Willie Lugtu, ni Potpot Jopot, ni Theodore, ng lahat ng mga kapatid, eh, na Exeter at Closet, pare-pareho lang ng nararamdaman at naramdaman ko, na validate lang kami. Ayan, ay pareho pala tayo, Brad Gilby, ng observation.
Pero ano Brad, ingat ka din ha sa mga nakakausap mo ha.
Ay, opo.
Lalo na yung mga kunyaring nasa MCGI o closet, delikado yan.
Oo nga.
Suggestion ko sa'yo.
Oo, meron nga nag-message sa akin, nagpapa-add dun sa GC.
Ingat, ingat ka.
Hindi kasi ako nag-a-add basta-basta sa GC. Kasi ano, merong mga nagpapa-add sa GC, naniniktik lang.
Yeah.
Hindi ko naman makuha anong titiktikin naman nila sa atin.
Tama po.
Wala naman tayong ano doon, pinag-uusapang masama.
Eh, minsan nga maganda magtiktik sila eh. Baka sa ganung paraan, eh, mabuksan yung isip nyo.
Sabagay, pwede din.
Kasi basta meron akong ano, may ibang feelings ako na sa ibang tao na nakakausap natin. Na yun na lang, siguro sabihin ko na lang sa'yo personally.
Oo, sige, sige.
So,
Nagigets ko, Brad Gilby.
diba?
Tsaka ano, Brad Gilby, di ba sabi ko nga sa'yo, ang daming, alam mo ba kaya, the very reason why this Emmet Ember made Facebook page because of you. He was inspired by you. When you first came in sa live na to, came out pala sa live na to, na ano siya, na nagkaroon siya ng inspiration.
Wow.
Siya nga ay nangungulit sa akin. Paakyatin mo uli yun si Brad Gilby, maganda yung story niya. Na-inspire siya sa
Ah.
Parang kilala ko na yan eh.
Kilala mo yun si Emmet Ember?
Oo, kilala ko nga po yan, Brad.
Kilala mo na yun yung nakausap mo. Yun. At kagaya nung ano pinag-usapan natin kanina before tayo nag-live. <clears throat> Maganda kasi yung nagiging bunga pagka merong umakyat na mga kapatid. Makikita ng mga closet. Uy, si kapatid na ganito eh, nag-exit na pala. Eh, maayos na kapatid ito. Matuwid na kapatid ito.
Opo, ayan. Sabi ko nga sa'yo last time, di ba, Brad? Intentionally talagang sumasampa ako ng mga previous na ano mo, na live mo, para makita yung kakilala ko sa Pinas.
Mm. Mm.
Kahit hindi ko kakilala, Brad, yun nga, nag-reach out yung Australia, yung UAE, na nakaka-relate daw sila. O di, pag kumausap sa akin, sasabihin ko, mag-silent lang kayo. Huwag kayong lalaban, silent lang.
Mm.
Well, yung ano, just to continue, no, yung sinasabi ko last time, last week, ano, nung sumampa ako sa'yo, na sabi ko na parang in-experiment namin sa kapatid na ganitong gawin. Hanggang ngayon, kinamusta ko siya, hanggang ngayon wala. As in, hindi sila pinapakialaman. Kasi kinausap ko eh, sabi ko, kamusta na?
Mm.
Mag-SPBB na, ano na balita? May kumausap na ba sa'yo? Sabi niya, wala pa bro, sana nga magtuloy-tuloy. Sabi ko, oh, siguro ganyan na yan, kasi yung normal yan eh. Yan na yung ano ngayon, na exit ka, exit ka, di ba?
Mm. Natahimik.
Iwas, opo, tahimik, tsaka yun, yung para iwas sa character assassinate, edi sabihin nyo, ano, yun, yung sinabi ko last time na wala akong laban, basta huwag kayong magsasalita tungkol sa kung ano mang
Issue.
issue na unang binabato, yung mga unang exiter na binabato kay KDR, na pinapasagot sa kanya, di ba?
Mm. Effective, very effective yun, ano, Brad Gilby.
Opo, kahit pa ba marinig ng mga worker to eh, still na magtataka pa rin kayo kung bakit ganon. Wala pa rin kayong karapatan para ungkatin kung ano man yun. Basta sinabi mo personal, personal yun.
Mm.
Bigyan nyo sila ng privacy at tawag dito, freedom. Hindi yung pag nag-exit na, pinapakailaman nyo pa rin, binabantayan nyo pa rin yung Facebook, ano na activity, kung yung babae nagpagupit na ng buhok. At ipupuntos nyo, sasabihin nyo na, oh ayan, oh, nagpagupit na ng buhok. Di ba nga wala na sa MCGI?
Mm.
Para sa inyo nga, impyerno na, bakit pa rin kayo nakabantay sa FB? Yan po ang totoo. Yan ang totoong nangyayari dyan, mga kababayan, mga closet exiter. Yan ang totoo dyan. No? Binabantayan tayo ng mga yan.
<laughs> Kasi ng Biblia, Brad Gilby, ang ganda eh.
<laughs> Kaya,
Sa labas, Diyos ang humahatol.
oh,
Eh di ano, mas maganda kung ang Diyos ang hahatol sa atin. Kasi paano pa humahatol ang Diyos?
tama.
Umahatol ang Diyos sa puso.
Oh, eh sa loob, baka tulad din naman sila ng Diyos, di rin naman sila makakaligtas.
Oo. Eh, ang pangit pa doon sa loob, eh, biro mo, inahatulan ka ng mga manggagawang mga kanin at saka ni <laughs> Daniel Razon. Patong-patong na hatol yung ano mo, hatol mo.
Kaya, yun nga yung isang ano ron, di ba? Yung kanina nag-usap nga kami ng taga-Australia na close set. Asset yan before. Asset yan ng Australia, Brad.
Mm.
<laughs>
Yun ba yung, ano, yun ba yung kilala ko rin?
Kilala mo yan. Tsaka matinding asset yan. Baka nakikinig siya ngayon.
Oo.
Yun nga yung isang napansin namin na yun, yung pinunto niya kay KDR, no, na magkita-kita tayo sa final.
Mm.
Eh di nagsalita na kayo ng tapos, di ba?
Mm.
Hindi pa tapos.
Mm. Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos.
Ang ganda nung punto sinasabi mo kanina na ano na umalis na nga kami sa MCGI, bakit pa pinakikialaman niyo pa mga Facebook account namin kagaya nun? Yung si Sis Mira Flor, ano, asawa ni Brad Adrian sa Italy. Biruin mo, pinopost naman nga nila na ayaw na nila sa MCGI dahil iba na ang aral. Biro mo, bawal uminom ng alak pero kayo nagtitinda kayo ng alak. Bawal pumunta sa mga nightclub pero kayo nagtayo ng nightclub. Eh ayaw na nga nila, kaya nga umalis sila dahil dyan sa mga pinaggagawa ninyo. Hindi pa nga nag-expose si Badong, eh nararamdaman na nila yan, na-validate na lang nung lumabas si Badong. Kaya wag ninyong ano, pagbibintangan si Badong <laughs> lang ang may kasalanan yan. Unang-una, yung nararamdaman ni Brad Gilby, ni Brad Adrian, ni Sis Mira, ni Sis Vivian, ni Sis Popot Manimbo, ni Brad Willie Lugtu, ni Potpot Jopot, ni Theodore, ng lahat ng mga kapatid, eh, na exiter at closet, pare-pareho lang ng nararamdaman at naramdaman ko, na-validate lang kami. Ayan, ay pareho pala tayo, Brad Gilby, ng observation.
Tama. Opo, yan, yung mga nakausap ko, ganyan din eh. Kagaya kanina, yung kausap ko no, nung taga-Australia na yan. Yan din siya. Hindi kami nag-usap before. Hindi kami magkalokal. Ang layo niyan.
Mm.
Australia yan. Nung nag-usap kami, iisa yung observation namin. Tapos, amazed na amazed siya dahil yung sinasabi ko, kaparehas na kaparehas sa kanya.
Diba?
Totoo.
Kaya sabi ko sa kanya, yaan niyo Brad, kasi ang concern namin, ako, concern ko, yung mga tao dyan na patuloy na niloloko, no? Niloloko.
Niloloko ka.
So, ang sa akin, kanya-kanyang ano, panahon o oras ang pagtawag kung paano ka palalabasin. Kaya, ano lang natin, hintayin lang natin. Kaya sabi namin kanina nung asawa ko, no, itong mga tumutuligsa sa ating mga panatiko na dati nating kaibigan, by the time na mag-exit yung mga yan, at tayo ay ano na, naka-move on na, siguro gumawa na lang kayo ng ano nyo, ng sarili nyong group. Kasi hindi, ang para sa akin, yung iba mahihiyang lumapit dahil after all na sinabi nyo sa amin lahat ng mga bagay na nung umexit kami, nung nandiyan pa kayo, di ba? Na kinondemn nyo kami. Tapos ngayon, kayo naman ang exit, di kayo makaharap sa amin. Dahil, syempre, di ba?
Nahiya, nahiya.
Di ba, nahihiya. Pwede na, gumawa na lang kayo ng grupo nyo dyan, mga panatiko. Pag-exit nyo next time, gumawa kayo ng sarili nyong grupo kasi,
At saka ano, tatanggapin nyo naman sila kasi talaga namang tinuring po natin silang pamilya, di po ba?
Opo. Oo, yun na.
And yung love natin sa kanila, it have not been diminished.